Parang wala akong gana kumain sa labas. Parang wala akong ano, nauumay na ako sa pagkain dito. Dapat mga kakaibang pagkain naman kakainin ko. Yung hindi pa nakain ng tao. <laughs> Yun dapat ang kakainin ko kasi nauumay na ako sa lahat ng pagkain sa mundo. Yung hindi pa nakain, yung hindi pa nakatikim kahit sinong tao. <laughs> Ano kayang pagkain yun? Labas naman tayo, hanap tayo doon ng ano, bulalo. Sarap sabaw. Parang di pa naanuhan ng hangover eh. Kain tayo, ito, labas na naman tayo sa SM. Kain tayo, kain, hanap tayo ng pagkain sa labas. Ang init. Papunta tayo sa kain, makakain tayo, lunch time tayo ngayon para mabuhay, para maging malakas ang ating katawan. So, pupunta na ako sa kainan. Lunch time tayo, nagugutom na ang tiyan. Yan, parang ito ang gusto ko ngayon kainin. Kaya ito, lunch tayo, lunch.